Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. <clears throat> O yan, halos 10 araw tayo hindi nakapag-vlog. O, sa maraming dahilan. Una, nawalan tayo ng internet connection. Halos nung bago mag-ulan, wala tayong internet connection kaya hindi makapag si Mrs., hindi makapag-upload. O tapos yun nga, dahil nga tayo umuulan, hindi mapuntahan ng gumagawa. Kaya nung bago pa lang, nung bago ay nung paghinto nung bagyo, ay hindi pala bagyo, oh bagyo. Habagat, bagyong si Karina tapos habagat. O doon pa lang nagawa yung internet connection natin. Ngayon pa lang, 2 araw pa lang ngayon. O hindi na tayo nakapag-vlog nung gawa nung tatlong ano pa yung hindi na-upload ni Mrs., tatlong video pa. O ngayon nakapag-upload na si Mrs. kagabi. Kaninang umaga yata. O yan, bali mga late upload tayo ngayon. O ngayon, o yun nga, hindi tayo hindi na tayo nung kasalukuyan ng ulan. Saka nung pagkatapos ng ulan, hindi na tayo nakapag-vlog gawa nung kahit mag-vlog tayo, hindi rin ma-upload. Wala na tayong yung available na memory. O yan, kaya hindi tayo nakapag-upload ng mga nakaraang halos 10 days. O ngayon, ito na ilagay ng ano natin, lagay ng mga halaman natin dito sa likod. Medyo madamo na, buti kahit na papano nagawa natin ng paraan nung kasalukuyan ng ulan na malalakas, nung bagyo saka nung habagat. Yung bagyong Karina, saka pagkatapos ng Karina, habagat yung kumana sa atin, yung nag-uulan ng walang hinto. Ayun na yung mga ano natin, halaman natin. Medyo napabayaan na. Saka mga boss, di rin pala natin ano, kahit na gusto natin ano yung mga halaman nung time na yon, nung pagkatapos ng habagat saka nung bagyo, hindi pwede. Kasi sobrang Basa ng lupa. Hindi pwedeng pasukan yung mga ano natin. Pero eto na ngayon sila. Sa awa naman ng Diyos. At ano, hindi tayo pinabayaan. Kahit na nagsawa sila sa tubig, hindi ganong kalaki yung epekto. Ayan. Ayun yung mga ginawa nating daan ng tubig nung kasalukuyan ng ulan. Pero ano pa rin yung mga halaman natin. Nasaktan eh nga sa sobrang tubig. Ayan. Ayan yung mga ano natin. Mga halaman natin dito ngayon. Ayun, ang malaking nasaktan din. Dahil nga nung ano na yon, nung bago umano yung ulan, nakapagpataba na tayo ng medyo malakas dito sa mga talbusin. Bago mag-ulan, isang linggo pa lang, nakapagpataba na tayo. O siyempre, hindi naman agad tatalab yung pataba. Kaya yung nangyari, kahit na natatanggal yung tubig ng mga halaman natin, dahil walang hinto, maghapon, magdamag, ganyan yung nangyari sa mga talbusin natin. No? Nakatanggal yung dahon. Oh. Ayun yung mga hindi ganun ka ano, malalaki nga yung, may ano nga sila, may talbos, kaso ayan, kalahati wala na yung dahon. Ayan yung itsura. Oh. Mga walang dahon. Pero hindi naman siguro mamamatay. Dahil ilang araw na mga boss nag-araw. 4 na araw na ngayon. Buhat nung huminto yung ulan. 4 na araw na ngayon. Yan mga boss, oh. Yung mga natira natin ano, may ano na pa man sila, oh. May bunga no. Oh. Ayan. Madamo na ang mga halaman. Pero sabi nga na tatay, dapat wag muna kung nabubunot sa tabing puno. May namamatay din, may mga namatay rin, no? Napasukan ng kambing. Nung bago tayo umalis. Ito yung mga tinamaan din talaga. Mabuti nakapag-recover. Ayan. Ayan, pinadaan natin lahat sa ano yan. Papunta doon sa dulo. Ayan, gumawa tayo ng daan dito. Buto, hindi na ano. Kahit na ano sila sa tubig. Naging kargado sa tubig. Ayan. Medyo ano nga lang. Mga bungang dapat matuloy na. Mga bako. Ayan. Ayun, yung mga binutasan natin.
Tira ng bagyo. Ayan. Linalima natin yung palabas dito. Ayan, halos ano, walang 2 linggo. 12 days. Hindi tayo nakapag-upload. Halos isang linggo yung ano, isang linggo yung ulan. Tapos di nga magawa yung internet connection natin. Nasira. Ito. Tinanggal natin doon dati, ano lang tayo doon. Ngayon gumawa tayo ng sarili natin paligi. Ito. Papunta dito sa dulo. Ayan. Diyan bumaba, papunta ron. O, isang dahilan pa mga boss, kaya ano, kaya hindi rin nakapag-upload si Mrs. Dapat nung 2 araw na ngayon may ano, may internet. O, kaya di rin nakapag-upload si Mrs. gawa nung nagkaroon ng medyo ano, medyo hindi naman ganun kalaki. Okay na siya ngayon sa side ni Mrs. Si Nanay Julie na ano, na confine. O halos ano nga, 2 gabi din tayo doon, 2 araw, 2 gabi. Inantabayanan natin sina Mrs. saka yung mga sina Tatay Boy. Halos 2 gabi tayo doon. Sa awa naman ng Diyos, naging okay yung operation, yung ginawang paggamot kay nanay. Namaga mga boss yung ano, yung bato. Ay, yung apdo, saka yung atay. Kaya si nanay, yung biyanan natin babae, si Nanay Judy, pinasukan ng ano, pinasukan ng ano sa loob ng tiyan. Pinadaan sa, pinatulog siya tapos linagyan ng pain reliever para makita yung ano talaga. Hindi na siya inopera. Dalawa yung option nila noon kung hindi nila makikita yung ano sa loob ng, yun nga, nanilaw si nanay. Tapos nagsusuka, saka masakit yung sikmura. Kaya pala yung ano niya, yung apdo niya namaga sa loob.
Bali ano na siya ngayon, mga isang ano na rin. Mahigit isang linggo na rin. Si ano, yung biyanan nating babae, si Nanay Judy. O sa awa naman ng Diyos, ayun, ano pa lang, nasa stage ng pagre-recover. Kagabi nga lang tayo nakauwi, kaya kagabi lang nakapag-upload din si Mrs. <clears throat> Isang linggo na. Ngayon nata, nung Biyernes ata, isang linggo na. Kaso nga lang, dahil nga gusto ni tatay, agad malapatan ng lunas si nanay. Dahil nga nung unang dinala sa ospital, dinalagnat lang saka, ano, nagsusuka. Hindi pumapasok yung kinakain niyang pagkain, sinusuka niya rin. Kaya pala yun ang ano, nagkaroon ng infection sa loob ng siyempre magkakatabi yun, yung atay, yung bato, saka yung apdo. Ayun, sa awa naman ng Diyos, okay naging operation. Yung pinasukan nga siya ng aparato sa loob ng ano para makita. Para ma-examine din yung sa loob ng ano. Una, ang ano nung linipat pa siya ng ano eh. Lilipat pa ng ibang hospital eh. Sa private. Unang tingin niya sa unang ano nga, unang nakitang ano sa unang ospital, may ano nga daw siya sa apdo, may bato. Kailangan maoperahan dahil namamaga daw yung apdo. O pero nung inaksamin siya, saka nung hindi ko alam, nakalimutan ko yung pinasok sa ano para makita yung sa talagang ano. <clears throat> O nakita naman, wala naman daw ano, wala naman bato daw sa apdo. Yun nga lang, namamaga yung apdo niya. Saka yung sa atay. Yun, inano na lang siya. Binigyan ng matataas na ano ng antibiotic. So, yun nga, sa awa naman ng Diyos, okay na siya. Nagpapa ano na lang. Hinihintay yung examen ng huli. Tapos may ano siya, may binigyan siya ngayon ng ano, ng tawag dito, antibiotic. O yun, kaya halos matagal din tayo hindi nakapag-upload. O, kaya ngayon nag-ano tayo. Bali mga boss, yung bago lumabas yung video na to, dalawang ano pa yung ano natin. Pinapa-upload natin kay Mrs.
Ayun si Mrs. Kagabi nga lang din naka ano ng konti. Nakapagpahinga ng konti dahil nga nauwi kami. O yung mga sinawa ano muna yung magbantay doon, yung mga bayaw natin. Pinauwi muna natin si Mrs. Saka tayo. Dahil pag nasa ospital, kahit na sabihin wala ka mang ginagawa doon, di ka rin di iba yung ano ng pahinga sa bahay. Dahil okay na nga, nag-ano na lang, nagpaparecover na lang. Ayun, kaya umuwi din tayo kagabi. Ewan ko si Mrs. kung ano ngayon, kung babalik muna doon. O tayo, siguro dahil nga okay na yung operation. Ay hindi na, parang operation na rin eh. O yung nung dinala sa OR, nung makalawa. Kahapon, saka nung makalawa, di nga tayo umuwi. Kaya sana maging okay na lang din. Kahit na medyo malaki yung inabot sa pagpagamot. Sabi nga ni Tatay Boy nung biyanan natin lalaki, kahit maubos na lahat, gumaling lang si nanay, okay na. Pero medyo ano din talaga, medyo malaki-laki din yung magiging ano niyan, magiging gastos. Pinaano na nga nila, baka hindi magbababa sa kulang 200. May, o higit pa. Kasi kasalukuyan pa lang din nag-aano eh, nagpapa-recover. Saka yung mga gamot, kasalukuyan pa lang din binibigay ngayon. <clears throat> So, ayun. Ano lang natin na dire-diretso yun yung paggaling ni Nanay Julie. Sabi ko nga, ano lang, kapit lang tayo. Sabi ko nga doon sa mga bayaw kong kasama natin. Sa mga kapatid ni Mrs. saka si Mrs. Magiging okay lang, magiging okay yung lahat. Well, inaano na, <clears throat> tawag dito, na ano na yung nalapatan na ng lunas yung sakit niya. Tapos, ito nga yung ano natin, na ano lang tayo dahil nga halos 2 linggo. Walang 2 linggo tayong walang upload. Una nga, doon sa internet. Tapos nag-uulan. Hindi mapuntahan ng mga gumagawa. Kaya nga na ano tayo nung ano eh. Ba't ako di ginagawa? Eh na ano naman natin sila. Yung kalagayan din nila. Kasi nga nag-uulan. Walang hintoy ulan. Kaya hindi rin sila makagawa. O tapos nga nagkaroon ng minor na ano nga si Nanay Julie.
Kaya din yung ano natin, marami tayong trabaho na iwan na dapat nating nagawa. Inaano ko nga kung ano pa to. Kung mag-i-spray tayo ngayong umaga. Saka itataas pa natin tong ano. Itataas pa natin yung ano ng mga sili. Yung pagkadaop nila. Yung mga boss, may mga bunga na. Yung unang bunga. Kaso ano, madalang lang. Hindi ganung lahat. Ito. Ayan. Mga unang ano to, bunga. Ay, may ano pa oh. May tama pa oh. Hindi natin alam kung hindi maano to, kung hindi mamamatay ano. May tama yung puno. Ito namatay na. May tama din yung puno. Oh. Nalanta. Tapos, yan. Ito na yung mga ano natin. Mga bunga ng kalamansi. Gaholin na. Karamihan gaholin na. Ayan. Pero hindi pa pitasin. Ito yung mga huli nating inalagaan na ano, bunga. Oh, di ba? Ewan ko magkano yung ano ngayon. Magkano yung kalamansi. Ito yung mga tinitinamaan mga boss ng ano eh, tubig eh. Tapos, napasokan pa ng kambing ngayon. Ayan. Mukhang nalanta dito. Ayan. Iba yung itsura, nalanta. Ito hindi naman. Ayan, mga nalanta yun eh. Ay. Ayan. Mga nalanta. Na sobra sa tubig. Oh. Ayan. Oh. Ngayon pa lang natin napuntahan yung mga ano natin. Mga halaman natin. Ewan ko kung ano, kung nag-aaya si Mrs. na ano. Kung pupunta sa hospital ngayon. Baka siguro ano, kung hindi mamayang hapon or gabi. Okay naman nandun si nanay. Baga sana nagpapagaling na lang. Kundi mamayang hapon siguro, doon tayo po pupunta ron. Kaya ano natin kung anong lagay na ni nanay. Ano? Madamo na. Kailangan yata maano muna. Maano muna yung puno. Malinis muna. Tapos ma-power tiller ulit natin.
Ayun yung ano, naging resulta ng hihab ni Karina saka ng habagat sa atin. Yan o. Walang mga dahon yung ano, sili natin. Pero mabubuhay naman siguro. Ayan o. Mga walang dahon. Ayan, mabubuhay naman siguro yan. Kailangan lang ng konting alaga pa. Mga nawala ng dahon. Ayan. Update tayo sa mga halaman natin. Saka bakit nga tayo walang upload ng napakatagal. Walang 2 linggo. Mga boss, tignan muna natin mga kalabaw natin. Ilang araw na natin hindi napupuntahan. Si Boss Andy lang yung nag-aasikaso. Wala na rin gaano nakakain dito. Pero meron pa naman sila. Lena! Oh, si Lena. Malaki na si Lena. Oh. Ano Lena? Umalis si Boss Andy, may pinuntahan eh. Tignan muna natin. Ito si ano, si Jenny. Ay. Medyo ano na, medyo mainit-init na. Ah, nakakaano naman pala dito. Makakasilong na to. Makakaano na sa init. Makakasilong dito tapos yung araw mamaya pupunta rito. Kaya di na siguro natin ano yun to. Ay, mga boss, inano pa rin natin. Medyo mainit eh. Saka naano yung kalabaw. Tawag dito, hinihingal. O kaya inano pa rin natin. Sinilong pa rin natin. Kaya ano lang natin to. Kaya adjust na lang natin siya. Mamayang hapon na lang ulit natin ano to. Tawag dito. Mamayang hapon na lang natin ano ulit. Kaya ano sa pagkakainan nila. Ayun dalawa. Pinagsama na lang natin. Yung inahin saka yung bulo niya. Si Lena saka si Magda. Mainit eh. Okay. Mamaya hapon na lang natin isoga sa maluwang. Mainit.
Ilang araw din natin hindi tayo maasikaso sa mga kalabaw. Gawa nga nung wala tayo. Tinan muna yan. Mamaya mga pananghali pag malamig na. Sosoga na lang natin sila. <clears throat> Ano muna siguro na ito mga boss. Unahin natin yung ano, yung mga tanim natin sa likod. Kaya nagpapaano ng gamot si nanay. O ngayon, magpa-power tiller muna tayo, tapos bukas mag-i-spray tayo doon sa mga ano, kalamansi. May mga bagong bulaklak na naman. Kahit na madalang lang, spray natin. Yan mga boss. Nag-ano nga pala tayo. Nagpapahanap nga pala ng talbos si Tatay Boy. Ay, talbos. Ng saluyot. O, nagre-request siya ng saluyot. Dahil nga doon sa nangyari kay nanay na ilang araw na yun. Halos isang linggo. Ayan, dahil medyo okay na si nanay. Naghahanap na ng ano. Nag-aano na ng ulam. O, gusto niya daw saluyot. O, buti dito sa tapat natin. Dito sa dulo. Ayan yung tapat natin. Kahit na madalang lang. May saluyot kaso na ano ng mga kambing. Nakabakod. Kaya tayo nag-ano tayo ng <clears throat> yung maganda. Kakakuha tayo ng ano, saluyot. Atid muna natin. Nagre-request na saluyot si Tatay Boy. Yan mga basa, dahil matagal lang din nagagamit. Nagkaroon ng ano, tawag dito. Nagkaroon ng tubig sa tangke. Nag-moist. Pag nagmo-moist kasi yan, nagiging tubig. Okay, drainin muna natin yung lahat ng gasolina. Tinanggal natin. Try natin kung aandar na. Ay, aandar na. Yan mga basa, napaandar na natin. Wala pa sa kondisyon. Wala pa sa kondisyon mga boss ng makina. Ay, nakaisang ano tayo. Kaso lilinisin muna natin puno. Para pag natakpan, wala nang damo. Natatakpan lang yung pinakaano niya, hindi lahat natatakpan yung damo. Linisin muna natin yung puno bago natin yung power tiller ulit. Baka wala pa sa kondisyon yung ano. Katulad nito.
Lumilitaw lang din yung ano, yung damo. Kailangan matanggal muna yung damo sa tabing puno. Wala pa sa kondisyon, no? Yan, boss. Uwi po tayo. Init. Ano rin. Papananghali na. Para makakain muna. Kakain muna tayo. Uwi muna. Ako si Mrs. kung umalis nito. Sabagay sabi niya sa akin pag kailangan siya doon, tatawag na lang. Tatawagan ako para maihatid. Hindi naman siguro sila tumawag kaya hindi pa tayo ano, tinatawagan. Alanganin kasi pagkain natin kanina, alas 10. Ngayon mag-aalas 2 na. Yun, mga basta hindi na tayo nakalusong. Umulan. Tapos natin nga natin si Mrs. kanina. O pupunta sila sa ano. Pupunta sana sa ano, sa kinananay. O hindi rin natuloy dahil umulan. Ayun. Nagpagupit na lang tayo. O nagpatila tayong ulan ngayon, hapon na. Kaya di na tayo makakalusong sa bukid. Doon sa likod, di na tayo makakalusong. O yun ah. Bukas na lang siguro tayo makakapag ano nito, power tiller. <clears throat> O yan mga boss, paano? Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. O yun nga, kaya kala daw ng iba, hindi na tayo nagwa-vlog. O pasensya na po kayo at hindi po tayo nakakapag-vlog ng mga nakaraan linggo. Linggo na. O kaya po pasensya na po. O nagkaroon lang po ng konting problema. O ayan mga boss, dito ko na muna siguro tapusin ang ating munting video. Marami po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss BJJ. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita naman po tayo. Next upload.